Heart Evangelista, may pinasasaringan ba sa Instagram? Kamakailan, ibinahagi ni Heart Evangelista ang isang video na siya mismo ang kumuha sa Jil Sander show sa Milan Fashion Week, na nagbigay daan sa mga haka-haka ng mga netizen na maaaring ito ay isang tahimik na pang-aasar sa isang tao. Ipinakita ng aktres at personalidad sa moda ang mga modelo sa kanilang mga stylish na kasuotan. Ang post ni Heart Evangelista sa Instagram ay may caption na, “Curious corners, clean lines, maximum impact," kasama ang emoji ng kamera at ang pariral na, “Yes. Video by yours truly." Isang simpleng pagbabahagi lang ba ang post ni Heart Evangelista, o may mas malalim na mensahe ito? Nakakatawa ang caption para sa ilan sa kanyang mga tagasunod. Ngunit may iba ring naniniwala na ito ay isang mapanuksong pahayag. Ito na ang hindi unang pagkakataon na iniisip na nagtatago si Heart Evangelista ng mensahe. Nabanggit niya rin na ang kanyang naunang video mula sa Milan Fashion Week ay hindi inedit. Ang mga pahayag na ito ay nagkataon matapos na akusahan si Pia Wurtzbach, isang kapwa dumalo sa Fashion Week, nagtatangkang lokohin ang kanyang pagdalo sa isang palabas sa New York Fashion Week at ginamit ang video mula sa ibang tao na walang pahintulot, kahit na kalaunan ay inamin niya ang tunay na may-ari. Maaaring ito bang mga pahayag ni Heart Evangelista ay para kay Pia Wurtzbach? Ipinaliwanag ni Pia Wurtzbach na hindi siya nakapunta sa palabas dahil sa traffic at nagdesisyon siyang i-repost ang isang video upang makabawi sa kanyang hindi pagdalo. Nilinaw na hindi niya intensyon na magbigay ng maling impormasyon. Sa kabila ng paliwanag na ito, ang timing ng mga komento ni Heart Evangelista ay nagbigay daan sa mga haka-haka tungkol sa posibleng hidwaan sa pagitan ng dalawang bituin. Hindi maiwasan ng mga netizen na magtanong kung konektado ang mga post, kahit na walang direktang tinukoy na issue ang alinman sa kanila. Isang senyales ba ang mga post sa Instagram na ito ng patuloy na hidwaan o mga coincidences lamang? Nagsimula ang mga chismis tungkol sa hidwaan sa pagitan ni Heart Evangelista at Pia Wurtzbach matapos umanong kunin ni Pia Wurtzbach ang dating glam team ni Heart Evangelista. Nagbigay ito ng dahilan para sa mga haka-haka tungkol sa tensyon sa pagitan ng dalawa, kahit na nanatiling tahimik ang parehong aktres tungkol sa usapin. Naiwan ang mga tagahanga na nag-aalala kung ang mga post sa social media ay mga tahimik na pang-aasar o hindi nagkakaugnay na mga sandali. Haharapin kaya ni Heart Evangelista at Pia Wurtzbach ang mga chismis tungkol sa hidwaan? Sa ngayon, wala pang kumpirmasyon mula kay Heart Evangelista o Pia Wurtzbach tungkol sa hinihinalang tensyon na nag-iiwan sa mga tagasunod na nagtataka sa tunay na kwento sa likod ng kanilang mga post sa Instagram. Kung ito man ay nakakatawang kompetisyon o may mas malalim na dahilan, ang pakikipag-ugnayan ng dalawang fashion icons na ito ay patuloy na umaakit sa pansin ng mga tagahanga at tagasunod. Isang friendly competition lang ba ito, o may higit pang nangyayari sa pagitan ni Heart Evangelista at Pia Wurtzbach?